Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Rainbow March para sa graduates bumida nitong Pride Month sa Quezon City. Abalang dulot ng Wata Wata Festival nag-viral. San Juan City LGU nagsorry. Simbahan sa Mexico na nagbebenta umano ng lupa sa langit, viral. Magbabarkadang minsan na lang magkita, idinaan pa sa PowerPoint presentation ang live updates. At Dilaw ni Maki, number 1 sa Billboard Philippines Hot 100 chart. Apat na kanta ng BINI, pasok din sa listahan. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Sama-sama tayo, Pilipino! Para sa ating unang trending story, Marched with Pride. Bilang pahabol sa nakalipas na Pride Month, muling bumida ang Quezon City bilang isang safe space para sa LGBTQIA+ community matapos nitong magdaos ng graduation rite ceremony kung saan ang graduates nakapagsuot lang naman ng OOTD ayon sa kagustuhan nila. Silipin ang unique and colorful celebration moment na ito sa trending report ni Arnold Herrera.
Garden venue, colorful flowers, and rainbow caps. #Slayable. Nitong nakalipas na Pride Month, muling pinatunayan ng Quezon City na isa itong safe space para sa LGBTQ+ community. Kasabay kasi ng Pride March celebration ngayong 2024, nagdaos din ang kanilang lokal na pamahalaan ng sarili nitong graduation rites ceremony sa QCX Museum bilang pagkilala sa husay at dedikasyon ng nasa 394 LGBTQ+ graduates ng lungsod. Pero ano nga ba ang kinaiba nito sa nakagisnan nating graduation rites? Maliban kasi sa mismong estudyante ang makakapili kung anong pangalan o pagkakakilanlan ang ilalagay sa diploma nito, ay nabigyan din sila ng pagkakataon na magbihis ng naaayon sa kanilang kagustuhan. Bagay na madalas na nagiging issue sa mga itinuturing na conventional ceremonies.
Dito, nagbigay rin ng words of inspiration ang trans woman news anchor personality na si Kalad Karen nang mag-reminisce ito sa kanyang student life kung saan siya nagsimulang mangarap. Kabilang pa sa mga panauhin sa graduation rites ceremony sina Mayor Joy Belmonte, mga konsehal at ilang kinatawan ng departamento ng lungsod. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next viral story, what a disaster! Bumuhos ang samot-saring reklamo mula sa mga netizen dahil sa idinulot na umano'y abala ng katatapos lang na Wata Wata Festival sa San Juan City. Maliban kasi sa mga nabasang uniforme ng mga estudyante, ilang gadgets din umano ang nasira, maging ang mga mahalagang dokumentong bitbit ng mga pasahero. Ang pahayag na lokal na pamahalaan ng San Juan City, tinutukan ni Millie Borja.
Naglabas ng hinaing at reklamo ang mga netizen patungkol sa abalang naidulot ng katatapos lang na Wata Wata Festival, hindi lang sa mga motoristang dumadaan sa lungsod ng San Juan, kundi maging sa mga commuter. Ang Wata Wata Festival ay taunang tradisyonal ng mga residente ng San Juan, kung saan nagbabasaan at nagsasabuyan ng tubig ang mga ito upang ipagdiwang ang kapistahan ng kanilang patrona si St. John the Baptist. Pero ang dapat sana'y kasiyahan at selebrasyon, tila nauwi sa perwisyo. Isa na nga rito ang post ng isang netizen kung saan ibinahagi niya ang naging sitwasyon sa loob ng pampasaherong jeep. Nasira umano ang kanyang laptop at cellphone matapos buhusan ng ilang tinawag nitong squatter sa kalsada ng San Juan. Sa kabuuan, aabot sa 40,000 piso ang halaga ng nasirang laptop, habang higit 20,000 piso naman sa kanyang cellphone. Dagdag pa nito, sa sobra pang inis ng tsuper ng sinasakyang jeep, tila nais na lang itong banggain ng mga residenteng nagsasaboy ng tubig sa kanilang mga muka. Ang ilang estudyante raw na kapwa niya pasahero, halos maiyak na dahil maliban sa basang uniforme, nabasa rin ang kanilang mga school document. Maliban dito, nag-viral din ang lalaking binansagan pang Boy Dila matapos naman itong punteryahing basain ng isang rider na nakiusap pang huwag siyang idamay sa basaan dahil aaten pa ito ng meeting sa araw na iyon. At dahil kumalat na sa social media ang naturang video, agad umaksyon si San Juan City Mayor Francis Zamora at iniharap sa isang press con ang pinangalanang si Lexter Castor upang humingi ng public apology. Samantala, dahil sa perwisyo at ingay na naidulot ng Wata Wata Festival, siniguro na ng San Juan City Local Government Unit na magtatakda na ang mga ito ng mga lugar para idaos ang nasabing pista. Layunin din aniya nilang baguhin ang lumang tradisyon upang hindi na maulit ang kaparehong pangyayaring nagpasama umano sa imahe ng San Juan.
Humingi na rin ng tawad ang pamunuan ng San Juan hinggil sa nangyaring kaguluhan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, Sama-sama tayo, Pilipino.
Sa ating next trending topic, Lot in Heaven for sale? Viral online ang post mula sa isang simbahan sa bansang Mexico na nagbebenta umano ng lote ng lupa sa langit sa halagang $100,000 per square meter. Ayon sa pastor na nangangasiwa sa naturang simbahan, ito raw ay may basbas ng Panginoon. Ang buong kwento sa Eternal Real Estate na ito, tunghayan sa report ni Rose Babiera.
Isang simbahan sa Mexico ang viral ngayon online matapos kumalat ang post nito na nagbebenta umano ito ng lote sa langit sa halagang $100 per square meter. Isang larawan ng mansyon na nakapwesto sa kalangitan kung saan isang pamilya ang naglalakad patungo roon ang makikita sa post. Sa kaliwang bahagi, mayroon ding bersikulo mula sa Biblia. At sa kanang bahagi naman ay mga bank details o mga mode of payment kumbaga. Ang Iglesia del Final de los Tiempos o sa salin sa Ingles, Church of the End Times, ay pinamumunuan ng isang pastor na naninindigan na siya raw ay binigyan ng pahintulot ng Diyos na magbenta ng mga lupa sa langit nang makatagpo niya ito taong 2017. Dagdag pa niya, panigurado raw na may pwesto sa langit ang sino mang bumili sa kanya at mayroon pa siyang inihaing mga lote na malapit daw umano sa trono ng Diyos. Iba't ibang reaksyon ang mababatid mula sa mga nakakita ng post, ngunit nangingibabaw ang pagkadismaya sa simbahan at sa mga deboto ng relihiyon. Ngunit, paglilinaw ng ilan, ang Iglesia del Final de los Tiempos ay isang satire evangelical church. Bagamat hindi tukoy ang gumawa nito, ang page na ito ay gawa lamang bilang katuwaan. Kilala ito sa mga post kung saan kinukutya nito ang mga pastor at mga relihiyosong gawain. Exaggerated din ang kanilang mga pahayag at walang katotohanan. Sa madalit sabi, wala talagang simbahan na nagbebenta ng lupa sa langit. Ang konsepto ng langit ay hindi rin konkreto at bukas sa iba't ibang interpretasyon base sa kanya-kanyang paniniwala. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Sama-sama tayo, Pilipino.
Para sa balitang Pampa-Good Vibes, level up na life updates. Taas kamay ng mga busy sa ACADS o kaya na may panay overtime sa trabaho. Wala na bang time para makipag-meet up sa barkada? Ganyan kasi ang kwento ng magkakaibigan na ito mula sa Lucena City sa Quezon. Kaya naman noong nagkaroon ng pagkakataon na makapag-reunion, pangmalakasan ng kanilang pa-life updates. Ang kanilang kwela at creative na sharing ng mga latest ganap sa buhay, panoorin sa trending report ni Rovic Manuel.
Hindi lamang basta witty, kundi talaga nga namang 10 out of 10 ang pagiging creative ng magbabarkadang ito mula Lucena City sa Quezon. Dahil bihira na lang kasi silang magkita-kita, talagang sinigurado ng tropahan ng netizen na kinilalang si V. Danganan na pangmalakasan ang kanilang pa-life update. Nang mag-reunion kasi ang kanilang grupo bilang pagdiriwang ng kanilang 8 years of friendship. Aba, hindi lamang basta simpleng one to sawang chikahan. Ang detalye kasi ng kanilang mga ganap sa life, naka-PowerPoint presentation pa. Kwento naman ni V, nagsimula ang kanilang pagkakaibigan mula pa noong high school. Ngunit nang tumuntong sa kolehiyo, ay nag-iba-iba na sila ng mga pinasukang eskwelahan, kung kaya naman naging madalang na raw ang kanilang bonding. Sa katunayan nga niyan, halos 6 na buwan na raw ang nakalipas mula noong huli silang nagkasama-sama. Kaya naman para raw super detailed at talaga nga namang walang makakaligtaan, napaisip daw itong why not idaan sa PPT o PowerPoint ang kanilang sharing. Kitang-kita naman ito mula sa mga paandar ni na Queen, John Bricks at Gian Lawrence na talagang pinaghandaan nila ito. Aliw naman ang maraming netizen sa pakulong ito ng magbabarkada. Hirit nga ng isang TikTok user, feel niya raw ay may taunang pa-final exam ang magkakaibigang ito para malaman kung legit tropa pa ba o hindi na. Sa ngayon, umabot na sa mahigit 1 milyon ng views ng pangmalakasang pa-live update ng magkakaibigang ito. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, sama-sama tayo, Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, LSS ka rin ba sa viral song na Dilaw ng singer na si Maki? Hindi nakatakataka ito dahil ang kanta na ito nangunguna lang naman sa Hot 100 chart ng Billboard Philippines. Habang apat na awitin naman ng Nation's Girl Group BINI, pasok din. Yan at iba pang nasa listahan, alamin sa Showbiz Report na ito. Inilabas na ng Billboard Philippines ang listahan ng mga kantang pasok sa Hot 100 chart para sa Week 1 ng July. At ang nanguna rito ang viral song Dilaw ng rising OPM star na si Maki. Sa isa namang post, idinaan ng singer celebration sa nakamit na achievement, hindi lamang para sa kanya kundi maging sa mga kapwa nito OPM artist na humataw din sa naturang music chart. Labis aniyang pasalamat ni Maki sa mga walang sawang tumatangkilik sa musikang Pilipino. Samantala, pumangalawa naman sa listahan ng Salamin-Salamin ng Nation's Girl Group BINI. Pero hindi lamang isa, dalawa o tatlo, kundi apat na kanta ng grupo ang nakapasok sa chart. Nasa fourth spot ang Pantropiko, nasa ikapitong pwesto ang Karera at pangsyam ang Lagi, na sinundan ng kantang Palagi ng singer-songwriter na si TJ Monterde. Habang hawak ng American pop singer na si Sabrina Carpenter ang third and sixth spot with her viral hits Please, Please, Please at Espresso. Panglima naman ang Birds of a Feather ni Billie Eilish at number 8 ang Million Dollar Baby ni Tommy Richman.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. Pero bago po ako tuluyan magpaalam, narinig mo na ba ang malaking balita na muling uukit sa kasaysayan ng tinig ng asul, pula at dilaw? Dahil malapit na malapit ang engrandeng pagdiriwang ng DZRH, ang kauna-unahang radyo sa bansa. Sa panibagong yugtong ito, sama-sama nating balikan ang makasaysayang legasiya ng DZRH sa puso ng bawat pamilyang Pilipino. 10 days na lang po at maparadyo man o TV, sama-sama tayo sa 85. Sa isang adikain, sa isang tungkulin, sama-sama tayo, Pilipino. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ako po si Angelica Cosme. Sama-sama tayo, Pilipino.